Hi guys, pupunta ko ngayon M O A. May gusto akong bilhin kasi ilang araw ko na siyang iniisip. Pero feeling ko naman is, deserve ko naman siguro bilhin yon kasi kakasweldo lang natin sa Facebook. Ilang araw ko na siyang iniisip na gusto ko bumili ng pabango sa Zara. And wala lang, gusto ko lang talaga bumili ng pabango na branded kasi deserve ko naman yun. <laughs> Anong oras na? Mga seven thirty-eight na. And eight p m talaga yung tapos ng coding. Kaya eight kami aalis. Aabot naman siguro. Huwag lang talaga matatraffic sa Kawit. Diba, pupunta ka pa ng M O A para sa pabango. Hindi ko lang bakit ganun ako pag may gusto ko bilhin tapos ilang araw ko siyang hindi nakukuha. I mean, hindi man, hindi naman tawag siguro impulsive no kasi kaya naman natin bilhin and pinag-isipan naman at gusto ko naman siya kaya pupuntahan ko na siya ngayon. Siyempre meron magsasabi dyan, Diyos ko, pabango na pinag-ipunan pa. Siyempre hindi naman tayo malaking content creator guys, kaya pinag-ipunan at pinag-isipan ko ng mabuti kung kailangan ko ba. Actually, kailangan ko naman yun kasi, di ba, lagi naman ako naalis. Kaya gusto ko lang talaga yung pabango ng Zara kasi ayun yung unang-una kong nagtatak sa utak ko. Dahil kaya ako naman talaga naisipan bumili ng branded kasi lagi na lang ako nabili sa TikTok, sa Shopee ng mga mumurahing pabango. Eh, nasasayang lang din yung kasi ang bilis talaga niya mawala. Kaya nag-decide na ako na bumili ako ng branded na long-lasting talaga siya. Yung pabango ko ngayon, itong choco na to, sobrang bango nito, may chocolate talaga pag nag-spray ka, medyo tumatagal naman siya pero hindi talaga siya literal na long-lasting gaya ng mga branded. Kung gusto mo ng mga amoy chocolate saka hindi matapang, ito na yung the best for you. Guys, tapos na ako mag-asikaso saka mag-ayos. Hinintay ko na lang yung kasama ko. Guys, so paalis na kami pero sana may maabutan kami kasi eight thirty na. Diyos ko. Huwag lang talaga matatraffic sa Kawit, Cavite.
Ganyan ka
Ito pa rin kasama ko.
sa ano, traffic.
Phone na lang yung gamit ko, hindi ko na dinala yung Osmo kasi nahirapan ako dalhin. First time guys, so hindi traffic ngayon. So baka may maabutan pa kami. Hi guys, sa wakas nakarating na rin kami ng M O A. Nakaabot pa kami kasi ten p m pa yung close kaya makahanap kami ng pabango sa Zara. So ayan guys, buti na lang hindi pa kami naabutan ng sarado. Diba dinayo pa namin yung M O A para M O A. O diba dinayo pa namin yung M O A para sa pabango na to, Diyos ko. Titingnan natin kung mabango talaga. Okay, nakakahilo yung parking, ang bilis pa. Kaloka to Cyril eh. Shit. Para ako nasa sa Ferris wheel. Woo! Ooh! Kahilo. Ito naman yung struggle guys. Hahanapin namin yung Zara kung nasaan. Kasi alam ko dinadaanan namin yung dati. Pero pag hinahanap mo talaga siya, saka siya nawawala.
Parang papabango
Eh, sobrang gutom na ako. Pero kailangan muna mahanap yung pabango na yun. And baka dyan meron kayong ano, may masasuggest pa kayo na magandang pabango sa Zara. Nakita ko na yung Zara.
Magkano to? one six?
So guys, nahanap ko na yung ano, pabango. Ang dami pagpipilian. Sun Desert and Sunset. Hanap pa tayo. Medyo bet ko to guys. Sobrang bango. Guys, gusto ko rin to. Sobrang bango niya. Mild lang.
Ayan guys, sobrang mura lang niya. seven ninety-five lang. Ito naman yung malaki, one two nine five. Mag-iba ka. Hirap mag-decide kasi sobrang dami niyang amoy. Sobrang bango. Pwede na lahat bilhin eh. Gusto ko rin to guys. Ang bango rin. Diyos ko, ang hirap mamili. Ang bango niya lahat, nakakainis. Ang hirap mamili. Ito na yung pinili ko guys. Blue Spirit. Yay. Kabili na ako. Blue Spirit yung nabili ko. Sobrang bango kasi niya. And ayoko nang matatapang. Tapos ito pa, nabudol pa itong isa. Ayan o, napabili rin siya ng pabango. <laughs> Ano? <laughs> Promise, sobrang enjoy ko ngayon. Natuwa ako kasi nabili ko na yung gusto ko. Ay guys, kain muna kami sa Gilligan's. Sobrang nagutom kami. Ayan. Dahil hindi ako nag-dinner kanina. Hinabol kasi namin yung oras. Ayan, so. Cute. Sarap. Kain guys. Baka yung ano sabaw nila, no? Sarap.
Baka yan.
Hmm? Boneless, tapos sisig. Sarap. Hmm? Mama. Sarap.